Day 4 of the war in Israel, Israeli warplanes continue.
We're seeing new scenes of carnage. Children were found butchered.
Gulo sa Israel at Gaza. Patuloy ang bakbakan ng dalawang magkapitbahay matapos sumalakay ang grupo ng Hamas sa ibabang parte ng Israel. Mula noon, walang tigil ang pagbomba sa maliit na teritoryo ng Gaza Strip. Pero hindi nagpatinag ang samahan. Bagkus ay, nagbabala ito na bawat pasabog ng Israel sa mga sibilyan, buhay ng mga dinakip ang isa-isa nilang tatapusin. Anong ganti ang gagawin ng magkabilang panig? Magkaayos kaya ito o magkaubusan? Magugulat ka sa malalaman mo na sobra sa 300,000 hukbo ang papasok sa Gaza upang tapusin ang grupong Hamas. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Sa ikalimang araw ng labanan sa Israel at Gaza, ilang libo na ang napatay mula sa magkabilang panig, mga bata, kababaihan at matatanda, mga sibilyang nadamay lang sa away. Marami ang nagsasabi na tila maulit lang ang mga naulila at nabiyuda sa labanan ng Ukraine at Russia. Pero ang away ng Israel ay mas nauna pa sa alitan ng mga Ruso at Ukrainians. Kanino ka mang kasundaluhan panig, sa Israel o sa Palestina, ang mga walang malay ang tunay na biktima sa patayan. Base sa pahayag ng United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, ang ulat ng Statista noong taong 2021 na mula taong 2008 hanggang 2020, mayroong mga 5,600 na Palestinians na ang namatay at 115,000 ang nasugatan. Tapos sa mga Israeli, 250 ang napatay at 5,600 ang nasugatan. Ang balita sa AP News, naabot ng 260 ang napatay ng Hamas mula sa ginanap na music festival bilang pagdiriwang ng Sukkot noong Sabado. Bukod doon, mayroon ding ilang daan mula sa mga karatig na bayan ang napaslang. At ayon din sa ulat, sobra sa 100 ang mga dinakip, yung iba ay mga residente sa ibang bansa.
Ang balita sa Times of India na nung pinasok ng grupo ng Hamas ang maliliit na bayan sa bandang ibaba ng Israel, humingi ang mga residente doon ng tulong dahil sa marami ang kinakatay ng mga militante. Ano man ang tumpak na bilang ng mga nadamay, walang duda na ang labanan ngayon ay siguradong dadagdag sa bilang ng mga napatay. Dahil ang ulat sa Hindustan ay inutos ng Israel ang pagsara ng Gaza, pagputol sa kuryente, sa tubig at sa langis, at pagharang sa pagpapadala ng pagkain. Ang pahayag ng Defense Minister ng Israel ay total blockade. Sa desisyong ito, magiging masahol ang katayuan ng mga sibilyan sa Gaza. Siyempre, gaganti rin ang grupo ng Hamas at madadamay uli ang mga sibilyan naman sa Israel. Gantian na madalas, mga hindi kasali ang tunay na biktima. Gawang iligal sa larangan ng armed conflict o labag sa batas kung may digmaan at maaaring maitalaga bilang war crimes. Ayon sa Office of Genocide Prevention and the Responsibility to Protect ng United Nations, kasama sa listahan ng war crimes o mga gawang krimen sa panahon ng digmaan ay pag-atake sa mga sibilyan o kahit isang sibilyan na hindi direktang kasali sa labanan. Kung babalikan ang pinakasimula ng hidwaan sa pagitan ng Israel at Palestine, hindi maitatanggi ninuman na sangkatutak na sibilyan ang napatay. Kaya nagsalita ang UN sa dalawang grupo sa mga Israeli at Palestinians hinggil sa karahasang maaaring lumala pa. Heto ang pahayag.
It's time to end this vicious circle of bloodshed, hatred, and polarization. Israel must see its legitimate needs for security materialized, and Palestinians must see a clear perspective for the establishment of their own state realized. Only a negotiated peace that fulfills the legitimate national aspirations of Palestinians and Israelis, together with their security alike, the long-held vision of a two-state solution in line with United Nations resolutions, international law, and previous agreements, can bring long-term stability to the people of this land and the wider Middle East region. Thank you.
Ayon sa United Nations, oras na upang tapusin ang pabalik-balik na pagdanak ng dugo. Ganun pa man, kailangan di umano na makamit ng Israel ang seguridad at pamumuhay ng walang peligro. At ganun din naman sa mga taga-Palestinians na kailangan mabigyan ng sarili nilang estado upang mamuhay ng matiwasay. Sa ganitong kasunduan lamang matitigil ang gulo. Subalit ang tanong ay, sino ang makapagbibigay ng seguridad sa Israel? At sino ang makapagbibigay ng sariling estado sa mga Palestinians? Siyempre walang iba kung hindi ang Israel at ang Palestina.
Ano na ang nangyayari ngayon sa Gaza Strip? Kanino ka man panig, sino man ang iyong sinisisi sa mga pangyayari o iyong kinapopotan at gustong pagbayarin, Israel man o Palestina, ang tunay na naiipit sa labanan ay yung mga walang kinalaman. Dahil dito muling nagsalita ang United Nations. Ito ang pahayag.
Let me begin by repeating my utter condemnation of the abhorrent attacks by Hamas and others against Israeli towns and villages in the Gaza periphery, which have left over 800 Israelis dead and more than 2,500 injured. Sadly, these numbers are expected to rise as the attacks are ongoing and many remain unaccounted for. In addition, over 100, possibly more, Israelis, civilians and military, have been reported captured by armed groups, including women, children, and the elderly. Some are being held hostage inside Israel, and many others have been taken inside the Gaza Strip.
Ayon sa representante, kinondemna nito ang ginawa ng Hamas sa mga sibilyan sa maliliit na bayan. Binanggit na may mga 800 ang napatay at sobra sa 2,000 ang sugatan. Sa ngayon, ang balak ng Israel ay patagin ang Gaza bilang ganti. Halos 1,000 target ang pinakawalan na ng mga Israeli mula pa noong Lunes. Mahirap makita sa mga balita at pahayagan kung mga militar nga ang mga sumasabog, pero yung iba, mapapansin ng mga sibilyan. Sobra sa 300 hukbo ng mga sundalo at reserbista ang nakahanda ng sumalakay sa maliit pero siksikang teritoryo ng Gaza Strip na tahanan ng mga 2 milyong mga Palestinians. Kaya nagpahayag ang UN hinggil sa balak ng Israel. Heto ang sabi niya.
I'm deeply alarmed by reports of over 500 Palestinians, including women and children, killed in Gaza and over 3,000 injured. Unfortunately, these numbers are rising by the minute as Israeli operations continue. While I recognize Israel's legitimate security concerns, I also remind Israel that military operations must be conducted in strict accordance with international humanitarian law. Civilians must be respected and protected at all times. Civilian infrastructure must never be a target.
And we already have reports of Israeli missiles striking health facilities inside Gaza, as well as multi-storied residential towers and a mosque. Two UNRWA schools sheltering displaced families in Gaza were also hit.
Ayon sa anunsyo, naalarma ang United Nations dahil sa daan-daan na ang napatay sa Gaza Strip at ilang libo ang sugatan at tumataas ang bilang bawat minuto. Pinaalalahanan din ang mga Israeli na respetuhin ang buhay at kaligtasan ng mga sibilyan dahil nakarating sa mga kinauukulan ng mga pahayag na maraming gusali pang sibilyan ang pinasabog sa Gaza. Ang masaklap nito ay, nagbabala ang Hamas na bawat pasabog ng mga Israeli na walang babala sa mga sibilyan, isa-isang papatayin ng mga dinakip at ibo-broadcast daw ito sa publiko. Marami ang nagsasabi na ang alitan ng Israel at Palestina ay isang halimbawa na nakalimutan ng dalawang pamunuan ang obligasyon nito sa kanilang mamamayan, ang kaligtasan ng taong bayan. Bagkus ang puot ng dalawang gobyerno ang nagiging peligro sa buhay ng mamamayan. Para saan pa ang pamahalaan kung wala na ang taong bayan? Sa kasalukuyan, naghahanda na ang kasundaluhan ng Israel upang pasukin ang Gaza at tapusin ang lahat ng miyembro ng Hamas. Sa kabilang panig, patuloy ang Hamas sa pagpapalipad ng mga rocket sa Israel at ang banta na papatayin ng mga dinakip kung madadamay ang mga sibilyan sa Gaza ay kinababahala ng mga pamilya. Gantihang hindi na natapos. Anong aral ang mapupulot dito? Marami ang nawalan na ng pag-asa na ang gulo ay matitigil sa pagitan ng dalawang relihiyoso na pawang magkadugo, magkapatid sa mata ng Diyos, magkauri sa mata ng tao. Bagkus ay parehong mayroong isang nakagigimbal na layunin. Ito ay ang tapusin ang kabilang panig. Ang hidwaan ng dalawa na tumagal na ng napakahabang panahon ay nagbukas ng napakalaking biyak sa pagitan ng dalawang lahi. Sobrang laki ng galit na kahit kailan ay tila hindi na muling manunumbalik. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.